Ito pala kabayan, bumalik kasi yung wiper niya, yung water niya ito, ayaw gumana. Pero parang yung motor okay naman. So i-check natin kung anong diferensya niya. Yan ito. Kaya tinanggal ko dito para malaman kung mayroon bang tubig. Wala eh. Pero dito gumagalaw eh. So titingnan ko ngayon kung anong diferensya. Sigurado kabayan, ito yung diferensya kabayan, no? Naipit pala dito kabayan, naipit yung kuha niya, yung pipe. Oh, <laughs> tingnan mo kabayan, naipit oh. Yan oh. Naipit dito paghigpit sa tornilyo. So ang gagawin na natin, kasi parang mahirap na ito ibalik eh. Ang gawin natin, putulin natin ito, kunin natin to, tapos lagyan na natin ng extension na plastic, tapos magkukonekta siya. Pakita ko sa inyo mamaya. <laughs> Tinanggal ko na dito. Yan ang mga tornilyo. So ibalik natin yan. So yun lang problema yan sigurado. So ito lang yung, saan nahulog noon? Dapat na. Ito yung dugtong natin kabayan, tingnan natin. Yeah, parang malaki ah. So okay na kabayan, yun lang talaga kabayan, yung itong hose na to naipit. Kaya ayaw na. So tingnan natin, pakita ko sa inyo. Ayan ako Lord. Oh. Oh, labas na yung tubig, di ba? Naipit lang talaga. Yun lang ang problema.